Kadol, oh. Yung alien mga kadol, oh. Yun, oh. Marami sila mga kadol, oh. Yun. Yun sila mga kadol. Nagano sila, nagtatago lang sila. Yun. Ayan, bigla naman sila. Bro! Tara! Ano yun, bro? Grabe! Uy! Oops! May biglang sumulbong dun, bro. Yun mga kadol. Takbuhan po yung mga alien kasi po ang takot po sa UFO. So masid-masid tayo dito sa paligid, baka may bigla namang magpalipad ng laser dito. Sabog tayo dito.
Bilog pa naman yung buwan ngayon, bro.
Oh, bilog pa namang buwan.
Patuloy namin hanapin yung mga alien na tumakas yung pinaulanan ng laser ng UFO. So, parang meron kaming idea na siguro magkakalaban sila.
Siguro ay ibang grupo na naman to dito sa lupa na ito.
So,
Yung nandito po sa
siguro ay tinatakasan nila yung mga takot sila dun sa mga UFO. Yung UFO na tumitira ng laser, yung mga alien na nandito sa lupa.
lupa mga kadol. So kanina mga kadol, may nakausap po kami ng alien dito mga kadol, no? At saka hindi namin maintindihan yung mga sinabi niya sa mga alien.
Yung mga ka-explore, no?
So nagtaka lang ako mga kadol dahil hindi kami sinasaktan, no?
Ito rin sa problema ng yung mga
At saka yun po yung ano namin na hindi namin maintindihan. At gusto siyang magkaibigan po kami, no? At kaso lang malaking problema mga kadol dahil po ay hindi po namin maintindihan kung ano po yung sinasabi nila. Pero may idea ako mga kadol kung bakit nagpapakita sila bigla at bakit sila may nagsalita, no? Kasi pagkatapos namin salita mga kadol, marami pong mga alien sa likuran. Marami pa silang mga kasama. Pagkatapos doon sa dulo mga kadol, nagtakbuhan agad. Kaya pala may laser pa parating, may UFO, kaya nagtakbuhan takbuhan po sila mga kadol. Kaya takbuhan din kami. At ngayon, ang gagawin po natin ngayon mga kadol is hahanapin po natin yung mga alien na tumatago lang, no? At hindi po sila nagkita. So kaya pala dito mga kadol, makikita niyo yan ay nandito po kami sa mataas na bundok na Bro Dukyo. At kung saan po yung mga alien yung nakita po namin na nandito na pala sa lupa. So kaya pala siguro ay yung yun bro.
Kaya pala mga kadol, siguro ibang grupo
O kaya meron silang
hinahanap nila yung mga alien dito sa lupa. Siguro yung ibang grupo na alien din ay siguro galit na galit kaya hinahabol sila.
siguro kung hindi sila mga
Siguro mga kadol, nanghingi ng tulong yung mga alien sa amin or sa mga tao.
parang na lang na nandito lang
Kaya siguro ay ano, kami lang yata dito na ano na nakikita ano mga kadol. Hindi pa nakapansin yung iba dito kasi nandito po kami sa bundok mga kadol, wala kami sa patag. Nandito kami sa bundok, no. At marami pong mga aso dito na latagaw or ano ba anong yung aso na sa mga engkanto mga kadol. Kaya mag-ingat tayo dito. At ngayon patuloy tayo mga kadol. Yan o, makikita nyo nan, yan mga kadol. Yan po yung malayong syudad. Uy,
ng mga UFO na nagmamasid lang.
may po mga kadol.
Ito sila
May po mga kadol.
naglaro-laro lang. Nandiyan
Pero biglang nawala. Grabe na sana yun.
nagmasid lang
May nagmamasid mga kadol. Oh my God.
wala na sila.
Tayo mga ista natin kamera.
Hindi talaga yung mga alien dito. Ano na natin kasi boses tayo na sa sila. Nandito sila. So, nandito tayo ngayon sa
Grabe ano dito mga kadol.
1%.
Yung mga UFO dito mga kadol, nagmamasid lang. Bigla lang, ano ba, biglang, ano, parang nagano sila po ay parang mayroon silang hinahanap. Kaya mag-ingat lang tayo dito. Paano tayo dito? Tago, patago lang tayo dito mga kadol.
Parang
So ito po ay nandito po tayo sa mataas na bundok, no. Kasi yun pong yung mga UFO mga kadol nandito lang sa paligid dahil po ito po yung mga alien nandito din sa lupa. Kaya siguro ay yun, parang may nag-usap.
Parang tinawag na nandiyan lang yung mga sa minsan nagkakatalimutan hindi parang sila ng light, parang ganun ba. Kapag meron silang napapansin, hindi natin alam.
Pinapailaw nila yung sasakyan nila. So sa ngayon, kanina meron pakita kanina ng UFO. May nakikita ka, bro?
Wala pa bro. Hinahanap ko yung alien na takbuhan.
May nakita ako doon kanina, pero masyado siyang mailap.
May nakita ka? Nakausap mo?
Hindi, lalapitan ko sana, hindi, nawala siya. Magpakita siya na sa malayo ko lang siya nakita.
Ano ko lang bro, yung nakita ko dyan. May biglang ano ba?
May nakita ka dyan?
UFO.
UFO yun nakita mo. Nakita rin ang UFO doon.
Nagmamasid lang.
Pero parang kapag parang napapansin natin sila, nagpapatay sila ng ilaw.
Bigla lang ano.
Nawala yung ilaw nila.
Kaya nga.
Kanina bro ba, yung una nating pagdating dito sa area, di ba niratratan tayo ng laser ng UFO?
Oh. Bakit ba? Oo.
Yung mga alien dito sa paligid na nakikita natin kanina, marami yun sila eh.
Oo. Kaya nga.
Parang nagtago rin sila, nawala na sila.
Wala ay.
May nakita ako kanina isa lang, pero marami kasi yun sila. Dapat makita natin sila ngayon.
Hindi.
Kasi nandito lang tayo sa area eh.
Parang ano, alam nila na nagmamasid lang yung UFO. Kaya hindi pa sila lumalabas.
Kaya siguro dahil may napansin ko kanina doon na UFO, kaya nakatago siguro sila dahil alam nila na merong nagmamasid lang sa kanila.
Oo. Pero pag ano, kanina, di ba bago tayo dito natatantay ng laser.
Parang inaabangan lang sila.
Parang tinutulungan tayo bro, no? Kasi yung isa biglang nagpakita sa ang isa, sa alien. Yung alien biglang nagpakita.
Parang nagbibigay sila ng babala sa atin ba, no?
Oo. Oh, tapos nagsalita na hindi natin maintindihan. Yun. Yun nga.
Ang problema natin talaga ay yung salita nila.
Hindi natin maintindihan.
Paano natin sila matutulong kung kailangan man nila ng tulong? Paano natin sila tutulungan kung hindi tayo natin tulungan? Wala ka ba naririnig, bro?
Wala bro.
Ano?
Parang may mga nagliliparan, bro. Wala tayong nakikita sa langit mga
Oo nga, mayroon talaga bro.
Parang may mga boses ng sasakyan na lumilipad.
Oo bro, mahina lang, mahina.
Mahina lang.
Mga kadol ha. Nakikita niyo yan.
Alerto ka dyan, ingat ka dyan ha.
Oh, may alien na mapakita pero hindi siya masama, no. Wala. Bigla namang nawala mga kadol. So, ganito mga kadol. Kapag may alien po yung magpakita sa atin,
Alien, pakita kayo mga alien.
ano yan, mayroon pang mga UFO na
Namin kung ano kayo, kung may problema ba kayo, kung bakit kayo
nandito pa sa paligid. Kaya kasi po kapag ganyan,
napapansin yung na
ang bilis nila madetect dahil po ay isa silang alien, no?
tawag sa sasakyan niyo.
Kaya kapag ganyan, kapag magpakita sa amin na hindi po sila umaalis, baka po ay madadamay po kami. Siguro ay yun po yung iniisip nila pero hindi lang namin maintindihan. So sana ay maintindihan natin, no, mga kadol. So yun na nga mga kadol, oh. Yung alien mga kadol, oh, yun, oh. Marami sila mga kadol, oh. Yun. Yun sila mga kadol. Na gano'n sila, nagtatago lang sila. Yun. Ayan, bigla naman sila nawala, ano. So antayin lang po natin na wala na po yung mga UFO, no? Kasi siguro kami po yung inipinsahan po nila para hindi madamay. Ayos ka lang bro. Bro, ayos ka lang dyan.
Na?
Ayos ka lang. Wala kang mano dyan, nakikita.
Wala akong nakikita lumilipad na UFO pero parang may mga tunog ng sasakyan nila ako narinig.
Uy, ito na mga kadol. Uy, mga kadol. May mga alien biglang na dyan. Nagtatago lang. Bilis.
Yun, oh, yun, yun. Yun, ano lang, sumisilip lang mga kadol. Para silang, parang pumapasok lang sa punong kahoy. Yun, wala na.
Paano namin lalabanan ng mga laban rito? Yung kalaban nila dito, mga alien daw, paano namin ito papasok?
Parang ganito din color mga kadol, oh, sa mga alien, yung niyog.
Ano pa namin gagawin namin?
So, ganito mga kadol.
Hindi talaga yung
Ganito mga kadol is, ano lang, iniisip ko na kung paano namin tatalunin yung UFO. Kasi po yung mga alien dito nasa lupa na hindi nila kaya. Kami pa ka na tao lang po kami dito. Kaya kailangan natin mag-ingat. Kaya siguro kailangan natin or maintindihan yung salita nila at makausap.
Hindi tayo naririnig. Ano ba yan? Uy!
Bro! Tara! Ano yun, bro? Grabe! Uy! Oops! May biglang sumulbong dun, bro. Oh my God.
Bro, nakita ko yung mga UFO, bro. Dumadami sila at nagpapaulan ng laser, bro. Kaya, ha?
Tunog lang sa akin, bro. Mga tunog.
Tunog lang yung narinig ko nung una. Tunog lang, pero kinalauna nakita ko rin. Nagpapakita, nag-ano yung ilaw nila.
Kaya nga bigla ako natahimik eh. Pag ano, pag may biglang pumuputok, bigla, Takbuhan tayo.
Bro, yung problema natin ngayon bro, ano yung, wala, ano ba yun? Kung atake sila sa atin, wala tayong laban nito.
Kaya nga yung iniisip ko,
Anong magagawa natin?
yun bro, yun nga bro. Kasi siguro ba, yung alien na, ano, yung nagano sa atin, napakita, baka yung gustong makausap sa atin ba? Baka may tulong tayo. Baka gusto lang paano talunin yung mga UFO.
Kasi ganito kasi yan ba? Kung atakihin tayo ng UFO, ano yung magiging panangga natin?
Kaya nga no.
Tapos, kung kakausapin natin yung alien na nandito, hindi rin tayo makaintindihan. Ang totoo, ang malinaw talaga ngayon, hindi natin alam kung anong gagawin natin. Yun yung totoo ngayon.
Tama ka bro. Paano natin ano, paano natin malalaman at maintindihan yung mga sinabi nila at paano natin matulungan.
Kasi kung ngayon, kung palagi tayo dito ngayon, ang nakikita ko eh, delikado talaga tayo.
Ah, delikado kayo.
Delikado tayo.
Sobrang delikado bro.
Kung ganito lang tayo, alangan naman pa, labanan natin yan ng holy water, yung UFO.
Ay, hindi <laughs> masilbi bro.
<laughs> Hindi na yan, hindi, walang panama talaga yung holy water natin dyan.
Nandun sa taas yan eh.
Hindi natin yan kaya ng holy water yan. Pang tiyanak lang yung holy water.
Oo nga eh.
So, mas mabuti siguro mag-withdraw na tayo ngayon.
Yung baril, pwede.
Baril, wala tayong baril. Gagamit tayo ng baril. Wala naman tayong ganun.
Kaya nga.
Pero hindi matamaan ba yan?
Hindi yata yung matamaan kasi sobrang bilis yung ano eh, lumipad.
Ang kailangan natin malaman bro kung ano yung pangontra sa kanila. Yun yung hindi natin alam.
Kaya nga alamin natin bro.
Ano kaya ano kung sisikapin natin makausap yung alien, makakuha tayo ng impormasyon sa kanila ba?
Pwede, pwede bro. Mas yun
Para malaman natin kung ano yung gagawin natin.
ang mabuti bro. Yung kausapin natin yung alien. No?
Sana mag ano no.
Maintindihan natin no?
Ang problema ngayon hindi natin maintindihan.
Sige, sige.
Ganito na lang, iwas muna tayo dun sa mga UFO.
Sige, iwas muna tayo.
Delikado kasi tayo dun.
Delikado kayo.
Yung pagtiyagaan natin ngayon, hanapin natin yung mga alien.
Sige bro.
At kailangan nating makagawa ng paraan para makausap sila at magkaintindihan. Para malaman natin kung ano ba talaga sila, anong pakay nila dito, ano yung mga kakayahan nila, ano yung lahat-lahat sa kanila malaman natin.
Oo, oo. Sige bro, sige bro.
Sige, sige. So, baba tayo.
Sar bro, baba tayo bro.
Withdraw tayo, withdraw tayo. Sige mga ka-explore.
So yun mga kadol, ay namin, plano po namin ng Bro Dukyo, hanapin po namin yung mga alien na takbuhan.
Withdraw kami. Delikado talaga na laban namin ito. Kung anong hanapin natin yung
Kailangan namin pilitin namin na makausap sila at saka kailangan maintindihan po namin. So yun mga kadol.